Ah, mm,
I'm sorry. Miss? Sorry ha. Nasaktan ba kayo?
hindi naman.
Hindi kasi kayo nag-iingat eh. Be careful next time. Sigurado kayo?
Bakit ito lang? Nasaan yung pinagawa kong coordinates gaya ng purple ni Ate Divina?
Hindi pa tapos eh. Hindi kasi nabigyan ni Larry ng instructions ng kusturera. Biglang binara ng alis, ayun, nagbiyahe ng Milan at doon daw mamimili ng tela.
Milan Kuno. Patawagin mo nga sa akin ang jet setter niya pagkagaling niya ng Divisoria, ha?
Ito talaga.
Aber, maisukat nga.
Okay? Ba, okay ang fitting? Ang ganda! Uy, social die! Oh, ito bongga mo pagribon ha, dahil para...
Niloloko niyo ba ako?
Ah, ah, eh, good afternoon ho, Miss Ferrer.
Ate,
Anong gusto mong palabasin? Bakit mo ginagaya ang damit ko?
Ah, eh, Nora, aalis na ako kasi meron pa pala inutos sa akin si Larry, no? Ah, Miss Ferrer?
Iniinsulto mo ba ako?
ano naman ang masama kung gayahin kita?
Alamin mo muna ang iyong limitasyon. Baka nakakalimutan mo kung saan kita pinulot. Kinikilala kitang kapatid pero hindi tayo magkapantay.
Napakaliit pala ng tingin mo sa akin.
Imposible namang lumaki ang tingin ko sa taong tinutulungan ko lang. Kung sa bagay, magkaiba tayo ng ina. Bakit kaya pinatulan ni Papa ang iyong inang?
Huwag mo namang insultuhin ang inay. Patay na siya.
Hindi ko siya iniinsulto. Sinasabi ko lang sa'yo ang totoo. Magkaiba tayong dalawa. Hindi mo ako matutularan at hindi kita tutularan. Nora, ang hindi mo maabot, huwag mong pagpilitang abutin. Wala ka pang pakpak. Kaya huwag kang lumipad ng ubod ng taas.
Jerry, excuse me. Good evening, Miss Ferrer.
Good evening,
I would like you to meet our host, Mister Jerry Salvo of Salvo Machineries. Miss Ferrer, how are you?
Mister Salvo, my formidable competitor.
Formidable. Bakit mo naman nasabi yan? Here's your drink.
Thank you.
Cheers.
Siya nga pala, kailan ang balik ng parents mo? Six months na sila sa States, ha?
Ah, uh, balak na nga mag-retire ng papa eh. Kaya niya ako pinabalik dito para mag-asikaso ng aming kumpanya.
Kaya nga sinabi kong formidable dahil mula nang hinawakan mong Salvo Machineries, dumoble na ang sales niyo this quarter. I'm impressed.
Well, uh, buhat nga na dumating ako dito, wala na akong inatupag kundi puro trabaho. Practically no social life whatsoever. Kailan tayo lalabas?
What?
Uh, let's have dinner sometime.
Yeah, sometime.
Sometime Saturday?
Eight o'clock?
Good evening po. Senyorita, lumayas po ang Senyorita Nora. Marami pong dalang mga damit eh. Senyorita, baka kung ano pang mang...
Tomasa, wala ka na bang maibalitang mas importante dyan?
Meron pa ho ba kayong bakanting lugar, Missus?
Ay, oo, meron sa itaas. Halika, tignan mo. Oy, Dune, isunod mo sa itaas yung mga maleta, ha? Karamihan ng mga boarders ko rito, estudyante. Marami rito, mga nursing students. Oy, may pasok ka ba?
Oo.
Halika. Halika, eh, ha, tumuli ka. Pumili ka na, oh. Bakante itong dalawang to. Ayan. <laughs> Oo, ilapag mo na lang yung mga yan dyan dun, eh. At saka ito pa nga palang isang ito, bakante rin. Sus naman, mga ining, ba't niyo pinababayaan? Hindi niyo palis-palisin. Sige, kayo rin, paghangin, kayo rin ang sisigot ng alikabok niyan. O ano, gusto mo na ba rito, Iha?
Missus, wala ho ba kayong solong kwarto?
No, ne, hindi uso dito yung ganyan eh. Karamihan ng mga kwarto namin dito, animan, waluhan, ganyan. Pero mura lamang naman eh, four hundred monthly lang. Ilibre pagkain pa yan, ha? Pero kung maisipan mo magpa-laundry, seventy pesos monthly. <laughs> Dami mong damit eh. Matatalo labandera niyan, kailangan niyan pur piraso. <laughs> Two months advance.
Ho?
<laughs> Yan kasi patakaran namin dito eh.
Ah,
Ah, estudyante ka ba?
dati ho, pero huminto ako.
Eh, ano ang trabaho mo?
Wala pa ho. Naghahanap pa lang. Eto ho.
Good luck ha, sa paghahanap mo.
Ah,
O paano, riresibuhan pa ba kita rito?
wag na ho.
Oh, thank you. <laughs> O sige, feel at home na lang, ha?
Oho.
Miss, pwede mahiram yung classified ads?
Sure. Eto.
Thank you.
Mangga?
Salamat.
I'm sorry. Miss? Sorry ha. Nasaktan ba kayo?
Hindi naman.
Hindi kasi kayo nag-iingat eh. Be careful next time. Sigurado kayo?
Nursing student. Dapat siguro sa ospital ka mag-apply.
Uh, I need a job badly, miss. And besides, I know how to type.
I think the announcement in the classified ads was perfectly clear. We need a secretarial graduate, not a nursing student. Anyway, I'll refer this matter to our personal manager.
When do I call you up, miss?
Don't call us. We'll call you.
Thanks anyway.
Uh, miss.
Yes?
Oh, I'm sorry. I thought you were somebody else.
Ang taas pa ng lagnat.
Bumaba na ba lagnat niya?
Hindi pa nga ho eh.
O, doblehin mo kumot. Bigyan mo ng dalawa nito at baka sakali makatulong.
Session to discuss the problem of Cambodian representation.
Mataas pa nga lagnat.
Sihanouk left Peking today for Yugoslavia and Romania for talks with officials of the two countries.
Nora, inumin mo ito, oh.
He said he would be joined in Belgrade by Khmer Rouge leader Khieu Samphan, who is now currently visiting Egypt, and Mister Son Sann.
Naku, ano ba ang ginagawa mo sa buhay mong bata ka?
Finally, PAGASA says Metro Manila will continue to have fair weather with brief rain showers and thunderstorms. Extreme northern Luzon and the western portion of central and northern Luzon will still experience cloudy skies with occasional rain showers and thunderstorms with the southwest flow.
Naglayas ka, no? Sinasabi ko na nga ba eh. Unang tingin ko pa lamang sa'yo, bistado na agad kita.
The rest of the country will have fair weather apart from isolated
Bakit ka naglayas? Sino nilayasan mo?
Ang ate ko po.
rain showers and thunderstorms.
Sumama ang loob ko sa kanya.
Ay, naku. Tampo pala. Tampo lang? Bumira ka na kagad ng layas? Kaya ka siguro nagkakasakit ng ganyan eh. Dahil pinaparusahan ka ng langit. Hindi mo ba alam na maraming kabataan ang napapariwara ngayon dahil sa tampo-tampo sa kanilang pamilya? Ay, naku. Mabuti pa. Umuwi ka na sa kapatid mo.
Bakit ganyan na lamang ang pagmamalasakit niyo sa kapatid ko?
Mga kaibigan ho kami ni Nora, Miss Ferrer.
Magkaklase ho kami at siya naman ho ang boyfriend ni Nora. Ah, naliligaw pa lang ho sa inyong kapatid.
Hindi pa umuwi si Nora. Ewan ko kung makakaisip pa siyang bumalik. Matigas ang kanyang ulo. She's terribly proud.
Pinayuhan ko nga ho si Nora na umuwi na lang siya nung maglayas siya. Ang akala ko naman ho, sinunod niya ako. Pero nung hindi na ho siya nagpapapasok, nag-alala nga ho ako. Baka kung ano lang masamang nangyari sa kanya.
Kasalanan niya, hindi ko siya pinalayas.
Miss Ferrer, sa mga oras na ito, wala na tayong panahon pa para magsisihan o magsumbatan.
Maraming naghihintay sa akin sa opisina.
Ang ibig niyo sabihin, wala kayong ginagawa para hanapin o para ipahanap ang inyong kapatid?
This is a family problem, Mister Fernandez. A personal matter.
At wala kaming pakialam, ganun ba?
Precisely. Kaibigan lang kayo ni Nora. At ako'y kapatid niya. Kung ayaw niya sa poder ko, fine. Kung gusto niyang bumalik dito, fine. Pero hindi ko palalaki ng walang kakwenta-kwentang kasong ito. At lalong hindi ko palalaki ng ulo ng kapatid ko. At hindi ko siya hahanapin o ipahanap gaya ng gusto mo. Kailangan turuan siya ng leksyon. Good day, Mister Fernandez. Miss Rosales?
Alam mo, Divina, marami akong narinig tungkol sa'yo.
Oh? Like what?
Terror ka raw.
Ano? Siguro, pag tungkol sa negosyo. Oo, oh, inaamin ko.
Tupi raw sa'yo mga lalaki pagdating sa ligawan, sa pag-ibig.
<laughs> That's unfair. Siguro, kasi halos puro mga lalaki ang subordinates ko. Kaya kahit tapos na ang office hours, dala ko pa rin ang posisyon ko. Alam mo, Jerry, kung merong dapat sisihin, ang ama ko. Paano? Sinabak na niya ako sa isang negosyong lalaki ang dapat nagpapatakbo. Puro machineries, heavy equipment. Hindi ba? <laughs> Salamat.
For what?
For a wonderful evening.
Hindi pa naman tapos ang gabi eh.